Welcome po sa isa na namang episode ng Flora in the Kitchen. At ngayon ay magluluto tayo ng sinigang sa sampalok na pork ribs at may konting pork belly. Ito po ay classic recipe. Isalang ang boiling pot at maglagay ng tubig, garlic at onion. Dalawang malaking sibuyas ito. Ilagay na agad natin ang paborito nating seasoning. At maglagay na rin ng freshly ground black pepper, mga 1/2 teaspoon lamang, at isunod natin ang asin. Sa pahuli na natin i-adjust ang mga lasa. Ilalagay na rin natin ang fresh na kamatis. Huwag nating ilalahat kasi sa bandang huli maglalagay din tayo para may malutong. Okay, halu-haluin lang para mabilis na matunaw yung inilagay ko na seasoning. And then gusto ko na ring tikman. So tama na yung 1 cube, takluban ngayon natin ito at pakuluan. Matapos kumulo, ay atin nang ilagay ang ating pork ribs and pork belly. So 1.5 kilos ang ating mga karne to be exact, para alam natin yung dami ng mga ingredients na inilalagay. Takluban natin ngayon at pakuluan sa loob ng 45 minutes. And then after 45 minutes, ilagay na natin ang gabi. Mga 15 minutes nating pakuluan itong gabi. So i-check natin kung siya ay matigas lutuin or matagal lutuin or mabilis lamang. Depende kasi yun sa gabi na ilalahok natin. Lagyan natin ngayon ng sampalok. Pwedeng granules na tulad nito, pwedeng bunga ng sampalok, or pwede ring talbos ng mga sampalok, yung dahon. Mga talbos ng sampalok ang gamit ng tatay ko. Now, tingnan natin kung malambot na ang gabi. Sa ideal na cooking time ng ribs and pork belly, bago ilagay ang gabi, dapat kumulo siya ng 45 minutes. Kung 1 hour, baka matigas yung gabi, eh malabog naman ang ating karne. Manlalagas na yung mga laman ng ribs at manlalagas naman yung mga taba ng pork belly, so pangit higupin yung sabaw. Now, na-check na natin ang tenderness ng ating gabi, so pwede na tayong maglagay ng gulay. Uunahin natin yung matitigas lutuin or matagal lutuin, tulad nitong ating sitaw or string beans. Ito muna ang ating ilalaga. So dahil itong variety ko ng sitaw na galing sa garden ay ang tagal lutuin, napakatigas. So itubog ngayon natin sa ilalim para makover lahat ng ating sabaw ang bawat piraso ng string beans para madali naman siyang maluto. Kapag ganitong matagal siyang lutuin at nakikita natin na kukunti na yung sabaw, magdagdag tayo ng tubig. Tama na muna yung isang baso or mahigit lang kalahati. So pwede na yon. Okay, takluban ngayon natin at pakuluan sa loob ng 15 minutes. Matapos ang 15 minutes, isunod na natin ang mga talong. Fresh na fresh ito dahil pinitas ko lang ito sa aming garden. Masarap yung talong na inaraw-araw at itong violet na pahaba. Manamis-namis sila.
5 minutes naman natin dapat itong pakuluan bago isunod yung sunod na ingredients na gulay. Kailangan natin itong takluban dahil baka ito ay mangitim or kaya ay manigas. At sorry guys, babawas lang ako ng sitaw na pang plating para manatili siyang green. Makakain din naman ito kasi half cooked na ito. Then, pagkatapos ng 5 minutes na mapakuluan ang talong, isinunod na natin itong long green beans. Ito yung walang halang. Ito yung pangdinuguan. So, fresh din yan mula sa aming garden. And then, itong kamatis. Kaya ako naglagay dito sa bandang huli rin ng kamatis para gulay din siya na kapag kinakagat natin, siya ay medyo may lutong pa. So, yung una nating inilagay na kamatis, yun ay pampalasa. Makuha lang yung kanyang lilamnam na may asim. Yan. Pakuluan natin ito ng 5 minutes. Matapos mapakuluan ang ating long green chili, ilagay na natin ang ating kangkong. Pwede ang pechay, pero sa original na dahon na gulay na inilalahok sa sinigang sa sampalok, kangkong talaga, mas masarap. Ayan, luto na, aahonin na natin, papatay na natin ang apoy. Ito na ang ating plating, makikita lahat ng mga sangkap. Nakakatakam, kaya kain na tayo. Bon appetito! Thank you for watching!